Samahan nyo nga kami sumimba today and mamili nga ulit ng mga pangregalo sa Pasko. Sisimba nga pala kami today and ayan nga tagme-makeup na nga ako. Tuwing Sunday nga pala ay nagsisimba kami pero hindi kasama si Daddy Edmar kasi nga may work siya. Pagkatapos ko nga mag-makeup ay pinuntahan ko na nga agad si Baby Charmaine at binihisan at pinuyudan ko na nga din. Alam niyo ba kaya ko siya pinanghuhuling bihisan kasi nga kapag bihis na siya gusto niya nga agad sasakay na agad siya sa sasakyan. Ganun nga siya ka-excited kapag nga siya bihis na. Kaya naman talaga kami nagpapang-away. Pagkatapos nga pala namin sumimba mamaya ay may pupuntahan pa nga ulit kami kasi nga mamimili pa nga ulit kami ng mga pangregalo sa Pasko. Kahit ilang araw na nga kami namimili, eh talagang kulang na kulang pa din kaya nga naman nagkayayan nga ulit kami na mamili nga ulit. Pagkatapos ko nga siyang bihisan at tingnan nyo naman, ayan nga, excited na excited na nga siya sumakay agad sa sasakyan. Buti na nga lang din at nga at ako'y tapos na din. At ayan na nga, for the go na nga kaming lahat. Kasama nga din pala namin ang kanyang wawa at ayun nga siya nga ang nagdadrive. Tingnan nyo naman, oh, todo pa ko talaga sa camera. Maya-maya pa nga nakarating na kami at tingnan nyo naman, todo na itong magwawa. Sobrang kainit nga din naman kaya naman talaga kami paspas nga din ang paglalakad. Tuwing dadaan nga pala kami dito, eh, palaging tumitigil dyan si Baby Charmaine kasi nga tinitingnan niya yung mga isdang naglalangoy yan dyan. Natatandaan ko nga nung maliit pa siya, eh, gusto pa talaga niya dyan bumaba at gusto yatang maglangoy. Buti na nga lang ngayon at iba-iba na siya kasi nga big girl na din naman siya, maalam na talaga siya. Kaya naman ngayon ay okay na talaga siyang isama kahit saan kasi hindi naman siya masyadong nagliligalig na. Hindi katulad dati na hindi mo talaga nga siya maisama kasi nga nagliligalig. At ayan na nga ang bata, nagyayaya nang lumabas kasi alam niya kasi na andun yung mga bilihan ng mga toys. Kada sisimba nga pala kami, ay bumibili siya dito ng mga toys. Dati nga mga binibili niya yung mga balloons lang pero ngayon ay ayaw niya na kasi siguro na pagsawaan niya na nga. At ayan na nga at namimili na nga siya. Alam niyo ba nagtatagal pa yan dyan kasi nga sa daming laruan ay hindi niya maintindihan kung ano ba ang pipiliin niya. Kaya nga sinasabi ko na siya na bilisan niya nga ang pagpili niya kasi nga sobra namang init. Kahit naman talaga sa S M kami mamili ng mga toys niya, ay sobrang katagal niya din talagang mamili kasi nga sobra naman kadami nga naman toys. Hindi niya naman maintindihan kung ano baga naman talaga nga yung pipiliin niya. Kaya naman talaga hinahayaan ko na talaga siyang mamili ng kanya yung talagang gusto niya. Kasi kapag pinilian mo siya na hindi naman niya gusto, eh, hindi naman niya yung lalaruin. At pagkatapos niya nga pumili ng laruan, ay bumalik na din kami dito sa loob ng simbahan kasi nga magtitirik nga kami ng kandila. Para makapagpasalamat naman tayo sa itaas sa lahat ng mga biyayang ibinibigay niya sa atin sa araw-araw. Pagkatapos nga pala namin sumimba, ay dumiretso na nga pala kami dito sa Safeway para mamili nga ulit ng mga pangregalo sa Pasko. Pero si Charmaine nga pala iniwan ko na sa kanyang daddy. Hindi ko na nga pala isinasama si Baby Charmaine kapag gantong mamimili kami kasi nga kami magtatagal, mabuboring nga lang siya. Nagkita nga kami ng lalafangin dito kaya sabi naman namin kami na may lumafang at hindi pa nga rin naman kami nagtatanghalian. Pagkatapos nga namin lumafang ay ayan, nagpasok na nga kami dito sa loob at ayan kanya-kanya na kami kuha ng card. Kahit madami na nga ako na pagbibili eh talagang kulang na kulang pa nga din yung mga pangreregalo ko. Sobrang pasalamat nga kami sa itaas kasi nga halos lahat ng pamilya namin ay mabibigyan namin ng regalo sa Pasko. Kahit papaano nga naman ay kumikita nga kami dito sa pagbablog namin. At sa paglalakad ko nga ay nakita ko tong mga baso at tasa dito, sobrang gaganda nga din at napakamura nga lang din. Aakalain nyo ba itong basong ito sa anim na peraso ay one hundred plus lang siya. O diba napakamura nga lang at napakaganda nga din. Nagandahan nga din ako sa platitong to kaya naman kumuha nga agad ako ng tatlong box. Anim na piraso na nga din pala to pero two hundred plus lang siya. Diba napakamura? Ito nga pala yung baso na ipinakita ko sa inyo kanina. Kumuha nga pala ako ng dalawang box niyan. Kumuha na nga din pala ako nitong tatlong piraso gamitin namin sa bahay. Sabi ko nga pang regalo ang mga bibilhin ko pero parang mabubudol ata ako dito sa pants na to. At ayan na nga at kinuha ko na nga at saktong-sakto din naman sa akin yung size. At nakita ko nga itong mga towel na ito, ang mumura nga lang din kaya naman napakuha nga agad ako ng dalawa. Nakita ko nga agad ito at gustong gusto nga pala ito ni Bibi Shamaine kasi nga gustong gusto niya nga na may binubuo siya. Kumuha na nga din pala ako ng ibang toys dito kasi nga reregaluhan ko din yung mga kalaro ni Bibi Shamaine doon nga sa amin doon. Nakakatuwa nga naman mamili kapag magpapasko kasi ang sarap naman nga sa puso kapag mamimigay ka nga naman ng mga pangregalo. So ayan, tapos na ako kasi pandagdag ko nga lang naman to sa mga kulang pa. At pagkatapos nga namin magbayad, ay umuwi na nga din kami sa bahay at ayan na nga yung mga pinamili ko. Nakatatlong box pa nga din pala yun. At kahit nga ako mamili ng mamili ay okay lang kasi nga dito ako kumukuha ng panggastos ko. Kasi nga lagi akong panalo dito kay Philbos. Napakadali nga lang nito, pipindot-pindot nga lang kayo dyan and ayan, pwede na kayong manalo. Kaya kung ako sa inyo, lakihan nyo na nga agad yung taya nyo. At ayan naman sa pagre-recharge, pindutin nyo lang nga yung wallet and ayan, mag-recharge na kayo dyan kung magkano ang gusto nyo. May two hundred, may one hundred, three hundred. At kapag madami na nga kayong panalo, pwede nyo nang withdrawin. Katabi nga lang pala ng recharge. Ayan, ilagay nyo dyan kung magkano gusto nyo withdrawin and then gumawa ka ng sariling password nyo, ilagay nyo lang yun dyan yung GCash number nyo. Andyan nga pala yung link dito sa comment section, kaya mag-register and mag-recharge na kayo para manalo na din kayo.